Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay uh, nandito tayo sa may Christoph Height para mag-update tsaka para pagbigyan na rin yung nag-request sa atin na baka kung pwede daw uh, masilip itong Christoph Height Extension. So ito po in between ng uh, Ericaville. So yun dun sa kabila na yun, eh no yung Ericaville. Tapos, yung papunta naman ho dito, pagbaba dyan sa tulay na yan, papunta naman ho yan dyan sa may Parkstone, sa Kalubkob, Hyacinth, uh, Christoph Height, Phase uh, A, and then Sabana, Naic View, yung papunta ho riyan. Tapos ito, ito na ho yung extension ng uh, Christoph Height. Okay, so yun, uh, mukhang nakikita na nga natin, pasok na tayo dito at ito yung gate. So yung nasa kabila na yun, yun po yung Ericaville, yung mga unang design ng pabahay na parang meron ng second floor, no? Uh, may mga parang nakaabang na, pero wala pa talaga notary ba, parang uh, mataas lang yung kisame niya. Ganun lang yung ano nung uh, nung Ericaville. Okay, lipat nga natin yung video para mas makita niyo maayos yung uh, lugar. Okay, so yun, uh, mukhang ito pa lang yung uh, nagagawa dito sa mga taga dito sa may Christoph Height. Ang pinahanap nyo ay uh, oy, shout out doon sa mga kabataan na yun, oh. <laughs> Mga basketball player ba?
Naglalaro.
Saan?
Balay.
Sa Balay, ah, meron kayong laban doon. Ah. Oh, kasama ko kayo sa video ko, ha. May laban kayo sa Balay?
Di ka na ngayon?
Ah, ayos ah. Good luck, good luck. Ano ba kayo? Shout out doon sa mga kabataan yan. Saan kayo dadaan? Ah, may lusutan dyan? Ah, ganun ba? O sige, ingat, ingat. <laughs> Good luck, good luck. Shout out doon sa mga basketball player na yun. Okay, so yun. Uh, hanap natin yung kudiko natin. Kung sino yung nagpapahanap sa atin. At ito pa lang yung mga naayos dito. Usually, pero merong mga nakatira na. Dito ba kayo nakatira? O taga Ericaville kayo? Ah,
Tramo po kami, tapos bumalik din.
Block four at lot, lot fourteen. So ito ay parang walang lot four, no?
Greenhouse po. Or?
Oo.
Ah, wala.
Ah, hindi. Block four.
Ah,
Oo. So ito block twenty-three. Itong nagagawa pa lang eh. So, oy.
Sampu pa lang po kami nakatira dito.
Sampu pa lang. Saan kayo galing?
Sa Tramo po.
Saan yun?
Binakayan po. Tramo ba? Binakayan.
Ah, sa Binakayan. Ah, yung mga ginawang kalsada doon? Ah, ganun ba? So, sampung pamilya pa lang kayo napunta dito. So, yun, wala pa yung ah, ganda nga po, no? Wala pang lot, ah, block four. So, lot block twenty-three pa lang yung mga nagagawa. <laughs> So, ayan pa lang, oh. Alin po?
Kami sa Kawit.
Sa Kawit, taga-Kawit po kayo. Yung gagawin tulay, yung mga, oo, yung mga kabayan doon.
O yung Skyway po, sir.
Ah, kayo yung mga,
Dito lang po kami sa ilalim ng tulay, pero hindi naman po kami
mm, so parang yung talagang dadaanan ng ano, no?
mababa, ano, tatamaan lang po ng ano, kung ano,
O yung mga poste. Oo, lalaki kasi, no? Parang halos lahat yung mga nasa gilid na yun, no? At tinanggal. So, bali ilang pamilya kayo, kuya? Sampung pamilya.
sa ano po, kain pa daw yun, dito lilipat talaga.
Dito rin sila.
Malapit din yun sa amin sa Aroma.
Sa, sa may Aroma.
Aroma Kawit din.
Oo.
Katabi lang sa amin. Sa
Dadaanan din yun ng tulay.
five hundred.
Dali din yun eh. Sabi yun, at saka yung ano, yung nasunog, dadaanan din po yun, sir.
Oo. Ay, yung mga nasunog doon doon?
Opo.
four
Yun ang ano doon
Ah.
hundred.
kasi yung nagkaroon ng ano, skyway.
seven hundred.
Oo.
Mga bullfight kasi yun.
twenty hundred.
Bullfight lang ginagawa, malaki po.
Ah. Oo, dadaanan din yung lugar na yun doon.
forty hundred.
Oo.
six hundred.
At least kahit papaano medyo okay naman yung lugar <laughs> nyo rin dito. Mas malapit kayo sa paglabas, no? Kumpara doon sa kabila, di ba?
Po yun, sir.
Oo, you know? Kumpara doon sa ano.
Maganda nga po dito, parang ano rin, parang
Kaya subdivision talaga.
Oo.
Tsaka meron na buti, nalagyan na rin kagad kayo ng submeter, no?
kaya ang inuna eh.
Oo, no? Yung iba, ang tagal bago nalagyan pa ng temporary ano eh.
Okay na nga po dito, parang ano, matahimik at saka ngayon kasi hindi pa kasi hindi pa po, oh.
Kaya oo, no? Oo eh.
Kaya ganito pa lang.
Tsaka mainam kayo kasi nandito kayo sa harap, ang lapad din ng harap ninyo, oh.
So, at saka ano pa po ng tindahan.
Kaya, <laughs> tsaka ano, tawag dito, yung, at tsaka may tubig na rin pala kayo.
Sabay yan.
Ayos, no?
Bago po yan.
Oo. Wow, galing. Yung iba, supo, ano pa lang, sinusuplayan.
So, yun po, binigay sa amin yung nagkaroon dito, yung uh, kami din po.
Mm-hmm. Ang mabuti, kasi yung iba doon,
O sa munisipyo kasi yun ang kaso.
oo, maganda yung, kahit papaano, maganda rin yung taga-L G U ng Kawit kasi kahit papaano talagang na-provide na kagad kayo ng tubig, no? Tsaka kuryente. Doon sa Hyacinth, tsaka sa Naic View, halos supply pa yung tubig nila.
Iba-iba po kasi yung mga nila eh. Kanya.
Ay, si, parang si Sir yung nag-vlog doon sa ano.
Sa, <laughs> oo.
Ah, si Sir.
Oo.
Ang vlogger,
Hindi siya nga yan nakita ko.
Oo.
ito naman, ito, nakakaiyak.
<laughs> Hindi po.
Parang, uh, saan yun, sir?
Yung doon sa kabila sa Hyacinth, papasok dyan, malapad pa kasi yan dyan eh, sa bandang looban pa doon eh. So,
Nakita nga namin yung kasi ano, na sinearch namin yung na hindi pa namin doon nakikita, pero sabi dito nga doon.
no. Opo.
Eh, ikaw, ngayon sabi pala.
<laughs> Ay, mabuti naman, dito kayo napunta, kahit papaano malapit din paglabas.
Eh, sabi nga nung sa amin, ano eh, kasi kita rin namin doon sa vlog mo, parang siyang, ano, pero hindi naman siya liblib.
Hindi naman po, oho.
Pero, parang sabi ko, parang malayo nga. Pero maganda yung kalsada kasi.
Mas, ayun lang, oh, malalaki. At saka maganda din yung area ninyo kasi lapad ng harap. Tsaka nasa main road din <laughs> kayo. Sa bungad. Oho.
Saka po sir, puro mga bahay Kalsada.
Oo nga eh.
Batag.
Kaya, kapatagan doon sa...
Ang balita, liglig eh.
<laughs> Mahaba pa ho yan doon. Papasok ka pa doon sa loob.
Tara ko ko dito.
Mahaba pa yun doon.
Kaya, taga-power pa ko.
Malawak. Oo, taga Bacoor, taga Molino.
Ano?
Tapos Sinigulasan. Sinigulasan.
Yan po yung mga galing doon.
Dito
Oo, mga doon. Tondo. Tondo. Ayan, ito Tondo. Oh, kasi meron akong kakilala na taga dyan eh. Oo, doon Bacoor, tapos mga taga Cavite, taga Naic.
Kayo maingay.
May Sabana, marami pa yan doon eh. Bali ilang ano to, Parkstone, uh, Hyacinth, Sabana, Christoph Height, tapos Naic View.
Christopher
Ito extension, Christoph Height extension to eh. Meron din kasing Christoph Height doon sa kabila pa.
San Roque po pala ko, sir, no?
One barangay ito eh. One barangay.
Oo, meron pa yan din doon. Tapos meron din Christoph Height din doon sa kabila.
Ah, Sen, may wallet ka.
Inikot ko nga yan pag pinunta nila ng ano.
Mm-hmm. Kaya,
Ganda dyan, malawak.
at least kahit papaano okay na kayo dito, no?
Salamat.
Sabi nga po sa amin, ano eh, maganda na kayo na una kasi makakaano talaga kayo sa unahan.
<laughs> Kaya, kaya, no. Tsaka sigurado na yung iba, hindi pa natin alam kung gaano katagal. Yung iba usually may mga kailan ba na na-relocate taga Parañaque, doon naman sa kabila.
Manila po daw.
Taga Parañaque rin, may doon sa kabila doon.
Sa kulay blue.
Ah, eight years na sila, ah, taga Pasay. Eight years na sila naghihintay. Ngayong month lang sila na-relocate doon sa kabila. Ganun katagal. <laughs> At Tenga, oo.
Eh kami ano lang, bali nung una po kasi kaming nabihan, inabisuhan, matagal na rin, taon na rin.
Mm-hmm. Ah, taon na rin, oo.
Mga siguro mga two years na rin. Tapos itong this year, July, yung talagang,
Ah. Oho. Kasi nag-start na sila mag-post eh, no? Start.
po, tumatayo ng Galaxy.
Kaya nga eh, tatayo na talaga.
Sabi nga ganun, by November, aalis na kayo.
Ah. At least kahit papaano na naka. Tsaka kay naman, nagkaroon kagad kayo ng mga tubig, oh.
Opo, yan naman kasi pinangako sa amin.
Kaya, doon sa kabila, nagtitispal sila, rasyon. Ah, meron akong uh, supporter na parang, ewan ko, sabi, may bayad daw yung pag ano nung sa rasyon nila per, per ano per container.
Opo,
Anong bayan?
Ano yung nasabi? At least kayo, paano dito, ayos na. May tubig na rin pala.
kasi po nung nirelocate kami doon, sabi namin, nung, nung pinabisita kami nandito, eh, pinakita nga po namin
Yeah. Handa mo na yung phone.
Oo.
tsaka binigay yung tubig. Pagkalipat niyo naman, sabi niya, kakabitan na agad kayo ng tubig at
Nagdala ng rad.
Ah, mabuti, oh.
ilaw. Sabi namin namin, sana nga po kasi syempre ang hirap naman ng walang tubig. Okay lang at walang ilaw, basta tubig lang.
Oo nga eh. Kaya, <laughs> kaya mabigat din kahit papaano. May nag-request kasi sa akin, siguro dito din siya sa block uh, four, lot fourteen, eh twenty-three ito. Baka, ewan ko kung saan na dito yung <laughs> block four. Baka hindi pa nagagawa kasi mukhang kayo pa lang talaga yung mga ano dito, atin families, no?
Etong area po na to, kami pa lang ang nauna.
Ito pa lang, no? Mm-hmm.
Sampu pa lang ito ang area, sabi ni.
Kaya,
So, ang sabi ni Madam kasi, raw pabuti na punta kayo.
mm.
Ayun na nga, main.
Nung unang araw, mahirap talaga.
Oo. Tsaka hindi, ah, napakadami na rin kasi talagang tao. Doon sa kabila, halos puno na yung mga bahay doon eh. Tapos dito, halos tingin ko mga sixty to seven percent may mga tao na. Kaya napaka-busy na yung lugar. Kaya makikita nyo dyan, oh, ang dami ng mga nagdadaanan. Kasi, o kaya, <laughs> baka nung last time ng bus, yun sila yung mga na-relocate na taga Bacoor.
Dami ako, may mga bus nga po dumadaan.
Bali forty family sila sa may Lungos, yung mga nasunugan doon. Oo, doon sila sa may Hyacinth. Di ba may tulay doon sa kabila? Malapit sila doon.
Nandyan yata yung ano, di ba sila, ano?
Sabi nga, sabi nga ganun eh, kar- karamihan daw sa mga relocate sa Bacoor nabalik.
Mm-hmm.
Kasi nga po ano daw, libre.
Di, di naman.
Mahirap daw po yung buhay.
Usually, talagang kailangan mo talaga magsumikap. May, may, oo, mahirap.
Diskarte mo na yun sa
Mahirap lang talaga yung trabaho dito sa pabahay. Kasi, o kaya, <laughs> oo.
Ang dami nga dyan, sir, trabaho.
Eh sabi nga namin eh,
Malapit lang.
Oo.
natural, natural lang sa umpisa mahirapan ka.
Ayun nga, adjustment.
Kasi parang nangangapa ka.
Oo.
Kailangan naman ibigay pa rin ng gobyerno yung trabaho.
Oo nga. Buti din, naiintindihan nyo.
Opo, na, na, sabi nga namin, napakapalad na nga po namin
<laughs>
Yung dito po nga, sir,
Okay.
dahil meron na kaming ganito.
na ano, sir, sa kabila.
Oo.
Talaga yan!
Yung nagsialitan. Masakit man
Oo, yun talaga.
Uy, bala ko dyan!
Kaya natakot ito. Ba't kami wala naman nangyari sa amin.
Ayun na.
Saka sabi nila marami.
Doon sa kabila, marami nagko-complain. Parang yung mga, ah, mga unang gabi, marami mga taga-Hyacinth, marami nagko-complain, nagko-comment daw. Yung iba, may nakausap din ako na parang pinasok sa loob ng bahay talaga mismo.
Kalbo ka lang, hindi ka loko.
Yung ano, siguro yun, nananamantala. Pero kasi pagka nalaman na nila yung talagang uh, kultura dito sa Naic, eh siguro sa mga pinanggalingan, eh talagang ang daming
Pala
Naman sa amin, sir, wala.
nalulusutan eh.
Mga gamit na iniwanan nila, wala namang problema na wala.
So, nandun na ako.
At least kahit papaano dito sa inyo, tahimik. Oo.
Wala pa
Talaga.
Kaya, oo.
oh, ano, wala pang ilaw yun, nandiyan naman mga gamit.
Kailangan nandun na ako.
Siguro ano din, tawag dito, uh, isolated lang na meron talagang lugar na gano'n. Mga ganun pangyayari.
Sabi nga namin sana, sana nga po by
Gawain na nila.
Oo.
next year, magkaroon na kami ng taho.
Oo nga, at least mapupuno rin yan, no?
Lugar.
January din.
Ar-
Sabi Ma'am Saida,
Oo, kasi tuloy-tuloy na dahil yung mga posted doon, halos ano na, no?
Aroma yata yung nakatira na yun.
Kuya, no? Talagang, kaya, tsaka,
Ano po kasi daw, minamadali. Marami talaga ang minsan disgrasya doon, lalo na doon sa Seyos.
oo.
Ako madalas.
Ah, ganun ba?
Hmm. Kal- Kalimitan motor.
Ah.
serious po kami.
O kaya nga, oo.
Ano to, ano Tramo po.
Kalimitan motor. Kasi ano, traffic.
Oo, yun nga, traffic din.
Yung pa-crossing.
Oo, yung crossing doon sa ano.
Tramo raw yung mga ano,
Nasingit ng mga masaliit na, sa kilid ng tulay.
Kaya, oo, ng kalsada din pati, ano.
madami kasi ng masasakyan.
Oo, eh. Tsaka, di ba may nasunugan doon?
Kaya kailangan.
Di ba yung Siyos yun dito?
Ano yun?
Ililipat din yun sila.
Opo. Yung kalahati ng tanggal niya.
Dito siguro din.
Ah, ganun?
Naalis na po. Pero yung kalahati, lalo na dito sa Onse, ayaw umalis.
Ah.
Kaya nga po sabi nila pa, may tendency ng sinadya para maalis na.
Oo. Kaya, Ay, ganun talaga mangyayari. Tsaka, gobyerno kasi walang magagawa ka talaga.
Kaya mga tiga-sil dyan, mga tao sa kayo.
Basta, pagka may project talaga isang gobyerno, lalo a property ng gobyerno yan, kahit anong gawin mo, wala kang magagawa.
Wala kang magagawa dyan kasi wala ka naman dito mas.
Oo. <laughs> Hindi mo naman sa'yo, sa gobyerno yun eh.
Yun dun nga po yung kasama nga natin namin dito, eh, ang laki ng bahay eh.
Oo.
Ma matatapyas.
Yung sa kanya po, dalawa.
Oo.
No, no choice.
O kaya, eh, ganun talaga. Hindi, hindi naman, hindi mo naman ah, lupa talaga yun. Nakinabang ka na dun sa pinagtayuan ng bahay mo, na walang upa sa ano.
Baka nalimutan na nga lang, nalimutan pa eh, lalaban pa.
Kaya, oo, tapos nabigyan ka pa ng bahay. Di ba?
Hindi sila ng gobyerno na gumastos ka dyan.
Pero ito dito, diskarte mo ito kasi bayaran pa.
Oo nga eh. Ayun na nga.
Para naman yun, tapos para sa mga anak mo yan.
Kaya eh, tama yung maganda yung mindset mo, kuya, kasi kahit babayaran mo yan, alam mo naman magiging sa'yo yan at saka may lupa, di ba? After how many years, ten years, fifteen years, eh, mas tataas ang appraisal nito tapos mas dumadami na yung tao, kumbaga mas nagiging ah, civilized na yung lugar.
Tagal-tagal ang paghulog, kaya naman yan.
Kasi imagine mo yung pabahay, napaka halos, ang dami niyang tao na yan, ilang, <laughs> tingnan niyo yung doon sa Bacoor, halos lahat ng mga coastal area ng mga nakatira doon, nandito na lahat. Dito na nalipat, diyan, doon sa kabila.
Mga nagtinda nga ng mga tao, nandito na rin.
O kaya, di ba? <laughs> White House, di ba?
Dito, white, white house.
Halos, greenhouse.
Laban ka pa niyan, ay gobyerno yan.
Oo. <laughs>
Umalis ka na lang, huwag ka lang mag...
At saka to, balang, balang araw, pag ano to, may improve.
Oo naman, kita nyo, dumadami na yung mga business dito sa may bayan. Dami na mga nagpapatayo mga commercial ano. Kita nyo, ah, dati, ah, Jollibee lang at saka ano, nagkaroon na ng Chowking. Ngayon, nagkakaroon na naman ng, ah, tawag dito, nung Inasal. Tapos nagkaroon na ng ah, Sabang Mall na parang, ano bang tawag doon? Minimart basta. Dito sa may highway papuntang Halang.
Sa amin nga po eh, dati isa lang ang Jollibee doon.
Dito nga sir, maganda nga to.
Ngayon, dalawa na.
Paglabas mo talaga ng president, palabas na dyan na yung ano, P T X.
O kaya, ayun na nga, oo.
<laughs>
Paglabas mo, sasakay ka na papuntang P T X. Pero yun nga lang talaga, tiyaga ka na lang.
Kaya mahirapan.
Siyempre, kung hanap buhay sa kunya malayo, oo.
Pamasahe lang.
Pero yun nga, laging sinasabi ko dun sa mga nakakausap ko na re-relocate, yung mga nasa private subdivision, ang mga trabaho naman yan, wala din dun sa lugar eh. Kung saan sila kasi yung mga subdivision na tinayo ng mga private developer sa mga probinsya din, like Tanza. Eh yung mga trabaho ng mga kumuha doon, nasa Manila din yun. Babiyahe din sila. Parang same din lang.
Eh, simula nga po nung may naka, na, nalipat kami dito at may naka, naka-alam na okay naman pala dito maganda.
Oo.
Marami nag-interest sa <laughs>
Huwag mo ano yung mga bato, ikalat.
Kaya, saka,
Noon, nung una, sabi ko, nakakatakot pala ito sa pupuntahan nyo.
<laughs>
Tinakot pa nga kami sir eh.
Parang minsan tuloy mag-iisip kami na, eh, huwag na natin
oo.
Ang hindi nila alam, sanay kami sa lugar nila eh.
ituloy.
Bundok yun.
Oo.
<laughs> Wala pang ilaw.
Pero hindi, ma- maganda naman talaga. Usually, una, maganda ang bahay. Naka-tiles na, pinturado na.
Opo.
Yun lang talaga.
Yung bahay na, sisilungan mo na, di ba?
Mm. Kaya, kumpleto na.
Hindi ka na po magagawa, hindi kagaya nung sa tramo na
Oo. Oo.
Eh, kaysa babakuin ka pa.
nirelocate sila, naggagawa pa sila ng bahay.
Kaya, <laughs> ayun na, oo.
Kaya nga, sabi nga namin, binigyan kami ng pau, binigyan kami ng panimula.
Saka hindi maganda. Ayun, oo.
Salamat pa nga kami.
Meron pa kami magandang
Bahay, oo.
Binigyan pa kami ng panggastos.
Oh, yun naman talaga.
Kaya sabi ko nga, napaka-bless namin ngayon pagpasok.
<laughs> O kaya, oo, siyempre adjustment.
<laughs> Bagong bahay, bagong buhay.
Ika nga sabi ni Kuya, eh, diskarte na lang kuya sa trabaho, no?
Diskarte na lang po yung gumagawa ng diskarte.
<laughs> Pag, pagka,
Lahat ng tao po dito sa ibabaw ng mundo, puro may mga diskarte.
kaya, pero kung ayaw mo talagang kumilos, talagang mahirap ang buhay, <laughs> no? Mauupo ka na lang, di ba, kuya?
Huwag ka rin dumiskarte sa kalukuhan.
<laughs> Ayun lang, oo.
Kulong ka talaga.
Mm. Dito yung mga loko-loko nila dito, eh, pagka natsimpuan sila, malawak ang mga palayan, doon sila dadamputin sa palayan. <laughs>
Pinagdaanan ko yan sa Mulupisia, magulang ko.
Oo. Oo.
Yung tiyuhin ko dito na nalipat sa Monterrey. Pero maganda na ng Monterrey ngayon.
Oo.
Ano din dito mga dito dito.
Ayun na nga, di ba? Mga ano rin, pabahay din na katulad dito.
Ito, babae. Yung kay ano, kay Presidente ano, Presidente.
Estrada naman, oo. Maganda naman talaga kasi pag pagpapadiba, at saka isa pa, malapit din kayo sa school, oh.
Ganda na ngayon ang
Diyan sa kabila lang. O, may elementary diyan.
kaya dito na namin nililipat yung mga anak.
Oo, yun nga pala, no?
Ito, tatapos lang muna. Tayo muna sa pagpamasahe.
Kaya, oo.
Pamanicure naman mama niya.
Kaya, meron ditong, <laughs> ay, ganun ba?
Sabi maraming mga pumunta sa lilipatan.
<laughs> Oo. At least, ayun, malapit ang school, may eskwelahan dyan. Pag ano sa Erica, yung katapat doon sa kabila, sa may White House, may eskwelahan doon, uh, kinder to, sana susunod, may grade eight na, ay grade nine.
Pero dito naman po daw, sir. Dito ba?
Ay, magkakaroon dito ng ano, daycare, sa kabila lang yan.
Yan, oh.
Dito lang. May daycare na dyan. Pero daycare pa lang. Pero kung grade one na, hindi ko lang alam kung meron. Pero daycare pa lang kasi yung ano. Meron dito, grade one. Malapit lang naman. Paglabas mo ng dito sa Erica Bill, yung pagkatawid mo lang doon yung pabahay din doon. Ando doon din lang mismo yung pabahay.
May kulay blue yata.
Hindi, dito lang. Wala, hindi. Diyan kulay white dyan.
Ayaw white dito.
Oo, yung pabahay nyo, katapat din pa paglabas nyo dito sa may Erica. Yung pabahay na nakikita nyo, pagkalabas nyo lang ng isang kanto, makikita nyo yung school doon na ano.
Ah, may elementary na po.
Meron. May elementary doon.
Baka yung na ano namin, yung nalagpasan.
Hindi, hindi nyo pa makikita.
Kasi po dati, nung papunta kami dito noon na binisita namin doon,
Mm-mm.
naligaw kami.
Kayo.
Wala pa po
Bago naligaw po kami.
<laughs> Oh.
kami isang linggo.
Nagdire-diretso po kami doon.
Ah, mala- ano man yun, sa kabila naman doon, sa kabila doon. Dito lang, oh. Di ba paglabas mo dito sa Erica Bell,
Nilagpasan po namin yung bukid na malawak eh. Na walang tanim.
Bukid na malawak. <laughs> Ay, baka doon ay papunta sa Glory Moore doon.
Dito.
Malayo na.
Siguro nga po kasi may, may,
Oo, papuntang Molino.
O yung talina,
ah,
Oo, oo.
taniman.
ayun, tama po yun.
Malayo yan, dire-diretso pa kasi may mga pabahay pa kasi yun doon. Mayroon pa yun dyan, makikita nyo yung pabahay ng E F P. Yung pabahay, tapos sumunod doon, ganito rin, yung Christoph Height yun, ang tawag. Meron doon. Tapos sa bandang dulo pa noon, sa bandang dulo pa, dire-diretso pa, meron pa pabahay doon kung tawagin ay Glory, Glory Moore. Talagang nasa gitna siya ng parang bukid.
Mga sir na hawak ko.
<laughs> Kaya ang dami nito.
Ah, baka yun yung sinasabi na ito na yung kaduluduluhan.
Oh, yun, no. <laughs> Baka yun.
Ah, po kasi,
<laughs> Ang pabahay na yun. Ganito din tsura.
Ayun ang dulo. Dito, malapit lang sa inyo.
Oo. Ito, malayo din to. Pero, pero mas meron pang mas malayo.
ano, eto, ano, ano pong barangay?
Kalugkog talaga to.
San Roque po to.
Ito, kung alang, kung hindi ako nagkakamali, kung hindi sakop to ng Malainen Bago or dito sa kabila.
Ayun, malainin.
Ang San Roque kasi, dun sa may
Ewan ko eh.
Labas lang.
kanto, dun sa may,
Hindi ako pamilyar doon, sir eh.
Sa labas lang po.
oo, dun sa may uh, crossing, sa may Jollibee. Ay, Jollibee ba yung seven eleven?
seven eleven.
Yung crossing dun.
Yun ang ano, San Roque.
Ayun ang San Roque.
Kasi may tagusan din dito.
Ah, may tagusan yun. Doon ka naman sa kabila noon. Lulusot ka doon sa kabilang tulay.
Kaya nga sabi ko,
Ayun. Yan lalabas.
Oo, kabilang tulay ka doon.
Ah.
Pero mas mainam yung daan nyo dito. Malainin sa may Flying V, papasok dito.
dito maano, maganda.
Oo, mas maganda daan. Kasi pagka bagyo rito, yung tulay na yan <laughs> dyan.
Kaya pala.
Binabahayan, di ka na makakalabas, makakapasok dyan. Dahil inaabot yung tulay.
Bago nga yan, sir eh.
Yung ano, ano na yan, oh.
Kaya lang hindi lang pinataas.
Ayun, dapat pinatasan ng ano na yun eh. Para
Ito mo pala, Ben. Next year, pwede na rin itong i-transfer yung bata na.
oh, dito, dyan oh. Pwede lakarin te. Tanong na, sabihin nyo lang dyan oh.
Hindi naman yan eh.
Ah, uh, dito lang sa may White House.
Ah, yan lang.
Oo.
Kasi po ano eh, ang layo po kasi namin tramo pa.
Oh, yan lang, malapit na.
Kaya, no.
Lakarin.
Ayun nga lang, wala nang scholar.
Magkakaroon naman yan siguro pagdating ng
Di ba kasi,
Wala pa kasi ditong nahawak sa ano.
araw.
kasi po ano, doon kasi sa tramo, may scholar yung mga bata sa, sa first district.
Oo. Ayun na nga, oo. Oo. Oo, yun lang, oo.
Sabi ko nga, pag-entrance sa pag-transfer namin mga anak namin dito, wala na scholar.
Ayun lang, oo. Pero sana, hopefully, magkaroon din yung uh, local government dito ng mga ganung program. Pero alam ko meron. Pero hindi parang hindi katulad kasi doon sa sa may Kawit saka Bacoor na talagang very active pagdating sa mga scholar. So, kumbaga every year,
Ano po kasi yun, parang ano, nagpatupad yata niya si, si Jolo.
Joel, uh, mga Revilla din. Kasi sa Bacoor din ganun din eh.
Sa
May mga scholar din yung mga estudyante every year para nakakakuha sila.
college, high school.
Oo, may mga ano sila.
Sa amin, wala naman yan.
<laughs> Sa inyo doon sa ano.
Sa Baris, wala yan.
Alam mo dito, wala pa.
Ah, oo. Dito lang sa ano.
Pilit lang.
Kasi wala pang may umahawak sa atin dito.
Kaya, oo.
Barangay.
Oo.
Barangay.
Tsaka ilan-ilan pa lang kayo dito pero pagka dumami ng tao.
Pero meron sumasakay nga ng tricycle doon sa Flying V, sa Erica.
Ito nga, Eric.
Oh, yan. Yan yung area na yan dyan, yung kabila. Oh, yan na yung kabila na yan, yung parang may second floor.
Yung ginagawang simento doon.
Oo. Oo, yan yung Erica yan. Ay, kapitbahay nyo. Yan. Oo. <laughs>
Ha?
Pero pag matapos na ng kalsada doon, doon sila punta ka sa
Oo, dire-diretso na yan. Yung kalsada dyan na inaano, tuloy-tuloy na yan.
Tatanungin ko sa kayo lang.
Hindi kasi sabi kasi sa ano matanda ng nung nakaraan na unang labas namin dito, sabi gano'n.
Oo.
Sabi ko, paano po kami pag bumalik? Ano pong sasabihin namin sa tricycle? Sabihin mo lang ano, Erica, sabi mo yung yung ginagawang daan.
Parada ng ano.
Pero wala siyang sinabing block. Si, si Ate Inday naman, sabi niya, Rockwell.
Hindi. <laughs> Sa Makati yun ah. <laughs>
Doon yun sa ano ah, sa Toklong ah.
Sabi ko nga, alam ko ang Rockwell.
Ah, doon sa Kawit ah.
Ito Erica Bell, tapos yung parang uh, terminal nila dyan. May terminal ng tricycle dito eh. Hanggang doon pakalampas lang.
Ginawa pa kasi. Kaya,
Ano pa pangalan?
Terminal ng Erica.
Eric ka nga.
Basta sabihin Erica, sa may terminal ng uh, tricycle nila. Oo, Erica. May terminal kasi yan dyan eh. Oo.
Meron dito sa kabila, sa may blue house.
Yeah. Mm-mm. Sa may sa may Blue House, ang terminal doon sa may kanto.
Tapos meron din sa may baba.
Tapos may terminal din sila dito. Tapos yung Blue House ata, baka kasi, baka ang nilusutan nyo sa may Blue House doon sa may Malainin Park, lumusot din kayo papuntang Erica dito.
Pilaan ba? Pilaan.
Pero hindi ganun yung usually yung dinadaanan nun. Daan nila katapat nung sa may White House na pabahay din. Tapos yung gate, bali kung galing kayong Flying B, uh, kakaliwa kayo papasok dito sa may Erica.
Dinaanan ko kanina.
Hindi kayo pupunta dadaan doon sa may uh, Malainin Park, yung kulay blue. Hindi kayo dadaan doon. Kasi baka doon kayo dumadaan eh.
Iba yun.
Hindi po, pag palabas lang.
Oo, ibang, oo, ibang lusot nun. Kasi kung lulusot kayo dyan, parang mas malapit sila doon. Palabas doon yung terminal dito. Mas malapit sila, lulusot kasi sila doon. Tapos Blue House na, lusot na kagad, mas malapit ang uwi nila.
Bumili ako kanina ng ano, di ba? Bumili ako ng City Center. Papunta ng ano, yung Dali.
Oh, yun doon, sa may Dali.
Yun ang Dali na yun, yun ang pupunta rin sa akin. Kasi meron yan.
Mm. Kaya papunta.
Kaya maganda pag ano,
At saka yung school doon, nakita niyo Kuya Dali, yung dito lang. Nandoon doon yung eskwela lang na yun.
Yan yung ano, sinasabi kong ano, pinatan.
<laughs> Elementary hanggang high school meron na.
saan?
Oo.
May kulay blue na ano na gasolinahan.
Yung, yun talaga yung pinoproblema ko kasi anak mo, magkano po pamasahe namin
Doon ako bumili.
O kaya,
twenty-five
Saglit lang ako.
oo, yun na nga. Oo.
sa Flying V. Tapos pagsakay namin ng bus, papuntang Kawit, di balikan magkano, one hundred plus token.
fifty, mm, okay. Kaya, <laughs>
Okay na yan. Wala.
Sabi ko kung araw-araw na Diyos ko, hindi kakayanin yun.
oo nga.
three hundred.
<laughs> Dapat nag-ano na lang mga nag-module na lang yung mga bata kasi napakahirap yung pupunta pa doon, di ba? Bigyan na lang ng module type kasi yung pwede niyo naman tingin ko sabi.
Third grading, third grading.
O kaya nga pwede naman siguro sabihin niyo sa school principal.
Opo, yun, yun, yun din yung nire-request namin. Hindi na sila pinapayagan mag-transfer.
Kuya, okay, hindi alanganin na kasi.
Hindi nalanganin.
Alanganin na eh.
Hindi po kasi noong November ko pa talaga yung pinatransfer.
Oo.
Kasi yun yung naka-schedule sa amin sa November.
Oo.
Hindi naman tinupad.
Oo.
Ayaw, ayaw na teacher kasi na ano na daw, alanganin na daw.
Kaya alanganin na talaga kasi halos nasa patapos na yung ano eh, school year eh.
Kasi by, ano, ano na nila, March.
Bigla nga lang kami sir eh.
Oo eh.
Kung pumunta ng ano eh.
March, closing na.
Pagbigay ng pera, kaya kami di balot na. Pero hindi pa pinahakot yung ano.
Palis na kayo. Mga gamit.
Hindi pa kami apat na.
Ay, mas uh, apat na araw. Ang mabuti.
Apat na araw kami
Yun, squat, ano na kaagad, hindi na kami nagtira sila na lang.
Sila na, oo.
Uwi na, pagdating namin dito, matulog ka na lang.
Diretso na.
Hindi na kami umuwi.
Oo. Ayos na. <laughs> Kaya, ayos na eh. At least kahit papaano maayos na tinitira niyo.
Tapos tinapos yung ano yan.
Itong mga sa tubig.
Ang araw lang, tumira na
Oh, madali lang naman talaga pagka meron talaga mga ano. Pero yung iba talaga doon sa kabila, sinusuplayan pa sila tara, ano, ah, parang pick up. Kaya makikita nyo puro
Tayo eh.
Yun nga po sabi ng sa
tawag dito, container.
Walang sinireklamo ng taga Bacoor.
Oo.
Pero ito, yung walang nagreklamo.
<laughs> Ate Beth, at saka isa pa, ang lapad ng harap nyo dito compare sa iba.
Eh, ito na nga eh. Pero